Mga kaagoy!
Nasubukan
Nasubukan nyo na bang kumain ng palabok na gawa sa kanin?
At ang
Kanilang sauce rin ay gawa rin sa kanin.
Kung
Hindi mo pa alam, ito ang pinagmamalaki ng Orani Bataan na marami talagang dumadayo sa kanila. First time ko ang kumain ng palabok na gawa talaga sa noodles ang kanin. At ganun rin sa kanilang sauce na talagang sa unang subo pa lang, mga kaagoy, talagang mabubusog ka na agad. Sa huling araw nga natin dito sa Orani Bataan, meron nga tayong dinayong nagtitrending at dinudumog ng karamihan dito sa Orani. Ito ang Cheding's Pansiteria na talagang pinagmamalaki rin ito ng Orani dahil nga sa original na palabok talaga nila dito na gawa sa kanin. Bali, first time ko ang nalaman itong noodles nila nagawa nga sa giniling na kanin. At ngayon lang ako nakakita na gawa talaga sa noodles ang kanin. At bukod doon, mga kaagoy, isa rin sa kakaiba itong sauce nila. Dahil itong sauce nga nila, mga kaagoy, ay talagang giniling rin na kanin na masusubukan nga natin kainin ngayong araw na to. Matagal na rin sila nagbebenta since 1950 pa. Ngayon patuloy pa rin ang kanilang legasiya na mapalawak itong palabok nila. Sa unang tingin talaga, mga kaagoy, magtataka ka talaga sa kanilang noodles na bakit ganun kalaki. Karaniwan ang ginagamit lang dito ay yung mga maliliit na noodles. Bali, option nyo nga lang, mga kaagoy, kung bibili nga kayo ng palabok na ganito kalaki ang noodles nila. Pero mai-recommend ko sa inyo na subukan nyo itong noodles na to. Legit, mga kaagoy, walang halong eme. Unang subo mo pa lang talaga ay talaga mabubusog ka na agad. Ganun katindi ang palabok ni Cheding's. At syempre kung hindi kayo sanay sa ganun, mga kaagoy, meron naman silang ordinary na pansit. Pero pwedeng pwede kayo mag-order na kalahating at yung ordinary.
malaking noodles
Parang ganito nga, mga kaagoy. Maabil mo nga sa 500, 600, 700, depende sa tao kung ilan ang kakain. At pagkatapos, mga kaagoy, lalagyan na nga ng mga toppings tulad ng chicharon. At syempre hindi mawawala ang itlog. Kung mapapadpad kayo dito sa Orani, subukan nyo talaga itong palabok nila dito. Bali, meron silang branch sa mismo palengke ng Orani. Kung papansinin nyo, napakasimple lang kung tignan. Pero kung kakainin nyo to, doon nyo na lang talaga masasabi na hindi talaga sayang ang pera. Basta kakaiba talaga ang lasa ng palabok dito sa Cheding's Pansiteria. Talagang marami talaga silang customer kada araw. At iba't ibang lugar pa talaga ang dumadayo para lang dayuhin tong masarap na palabok nila dito. Tulad ni nanay na nag-order nga ng isang bilaong palabok. Ganitong itsura talaga ng palabok ay talagang makukuryos ka talaga. Dahil nga naglagay nga sila dito ng alamang na isa rin talaga sa nagpapasarap sa kanilang palabok. At first time ko ang narinig na may alamang nga ang palabok nila. Doon talaga ako namangha dahil kakaiba talaga ang kanilang recipe dito. At bukod doon, mga kaagoy, nagsiserve rin sila na napakasarap na halo-halo na talaga ang kanilang topping sa ibabaw ay ice cream na gabi. At hindi rin mawawala ang ube ice cream. At pagkatapos nga, lalagyan nga nila ng pinipig. At bali ito na nga yung mga order nga namin. Sa isang plato nga na palabok, mabibili mo nga sa halagang 60 pesos. Talagang panalo na. At syempre dahil dumayo nga tayo dito sa Orani para tikman nga itong palabok, oras na nga para tikman na nga natin ito. Abay, haluin ko muna ng maigi para nuot talaga ang lasa kapag kinain natin ito. Unang subo pa nga lang, mga kaagoy, ay talagang mabubusog ka na talaga dito. Dahil nga sa noodles at sauce nila na gawa sa kanin. Basta Orani, talagang marami talaga silang pinagmamalaki dito. At kung umabot ka pala sa video ito, pakicomment naman kung taga saan ka para alam ko kung saan napadpad ang aking vlog. Kaya subukan nyo nga itong palabok nila na masasabi nyo talaga, panalong panalo talaga ang palabok nila dito. Dahil nga sa mga masasarap na kanilang sangkap na talagang inaalagaan nila. O sige na nga, hanggang dito na lang muna. Maraming salamat sa panonood. Bye bye, agoy!